So, what's up? Magandang hapon. Ah, nandito tayo sa kapitbahay ko nga gagawa ng tsinilas. Tsinilas sa mga batang edad uh, two year, two years and three years.
Pala naka-record na.
Ano sa tita?
Tapos one year old.
Kaya tingin
Ayan, oh.
Reject talaga kati yung
Ayan mga kabutsok, paggawa ng tsinilas sa mga bata. Ang tawag, ay, tawag niya na ay bonita.
ayaw talaga namin. Meron ka po ng bangka, dapat. Ang zero ka po natin dati, di ba Maricel?
Pero hindi pa yan mga ganyang ano, hindi pa yan talagang ano, uh, mar tapos maraming proseso yan bago mabuo yung isang pares na tsinilas.
Ang lalaki ng garter. Yung isa mo lang,
Eh, pero naman garter natin, tiya.
Yan, titingnan natin maigi.
ayaw ni dati, dalawang sukat natin ng garter ah.
Ayan.
Ayaw ni Annalyn.
Mga anim magalaw daw yan bago mabuo yung
Yung bangka, ang liit lang yan, ang laki ng garter.
isang pares na tsinilas. Step by step ang pagpagawa niyan.
Ah, yan na.
Ayan, oh.
Ayaw nila.
Pero mamaya mga kabutchok, titingnan natin yung yari nila.
The dream of you.
May yari niyan sila eh.
Ay!
Bawag ba na?
Ingay niya, pa, tigilin nga muna yan. Ingay. Ingay mo.
Paano hindi maingay yan?
Ayan, oh, ang dami, ang dami, ang dami, oh, tambak yung ano.
Ayun. Sabi sa'yo, kamukha mo sa Paralusi eh.
Pa, sarado muna yan.
Pang ano lang yan mga kabutchok, pang Baclaran.
Hindi tayo makaintindihan.
Pwede rin sa tawid dagat.
Sige kasi nangingialam eh.
Depende sa nag-order sa kanila.
Hindi makaintindi kasi.
Uh, tinatawid nila ng dagat yan.
Nasabay ka rin.
Pero ang, ang nagtatawid yan, yung mismong ano na, uh, bumibili.
Oo, mag... Gagaya kang sayan.
Ini-impake nila yan.
No. Ito, maliit oh.
Sako-sako.
Kahapon. Yung pinamili ito.
Ayan na yung yari, ayan oh. Pero hindi pa yan talaga, mayroon pa yung abrolulo dyan sa mga, yan sa, ta, sa ano na yan, may mga bulak-bulak, bulak, bulak, bulaklak pa yan. Yan oh. Yan, ito na yung yari niya, ang gaganda oh. Ah, two year old yan. Ah, ganyan. Ah, one year old, one year old yata yan. Yan yung may-ari, nag-impake na oh.
Hmm, puro kalat ano eh.
Naghanap siya ng magandang, uh, yan.
Pinaglalaruan mo lang to.
Yun oh. Ang ganda oh.
Kalat-kalat.
Pambatang babae yan mga kabutsok, ang tawag niya ay bonita. Oh, ito pa oh, ayan, ayan pa oh. Nabigay, yan. Ito maganda. Ayan ang maganda, simple lang oh.
Ikaw ay bata pa.
Simple lang yung gawa.
Ano sa labas ang iba?
Kaya manahimik ka na.
Sa labas ang iba dito?
Yung si nanay.
Ang lalaki ba? Kasi yung dati, dalawang sukat natin ng ano, ng sako.
Yan oh. Oh. Ayan, di pa yan. Wala, kalahati pa lang sa ano, sa sistema.
Di ba may zero to ng garter?
Wala pa talaga yung, hindi pa yan ano, finished product.
Dati, isang sukat lang ang garter.
Ah.
Parang ang sagwa.
Uh, yan yung may-ari ng ano. Yung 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 yung, yung, yung babaeng yung payat na yan, yan.
Di ba dati nagdalawang sukat tayo? Isang zero, isang kasi pinamasin kasi malaki ang garter.
Yung may-ari ng paggawaan. Saka yung asawa niya sa likod, you know. Ano, stroke niyan siya mga kabutsok.
Yung Maricel. Hindi sa amin kasi wala.
Yung shout out na lang sa mga nanonood at subscribe, like and share.
Two zero. Pang one to six ang ano niya, ang garter niya.
Yan mga kabutsok, salamat, salamat, salamat.
Ang laki.
Magandang hapon sa inyong lahat.